1 hour later.
Ang traffic sa Las Piñas. Mga lalaki. Ang aking turista. Ako
Magiging turista kami dun, ma'am.
kasi wala kaming alam. Tatanong-tanong. Eh, may ito kasi, tagal na daw nakatira, di na daw alam.
Uy, isang beses pa lang ako.
Ang hirap talaga pag ano na, doon na nagtatrabaho sa Makati.
6 hours later.
Tara na ba? Touchdown na kami. Saan ba to? Santa Cruz na. Pero sasakay pa kami kasi iba pa, malayo pa siya. Grabe, dami namin pinagdaan ng commute.
Uy, yung ano ah.
Ay, gagi ko nga. Ito naman. Mababa na kami. We're here! Touchdown!
Ano na?
Ano?
Nandito na, nandito na, nandito na.
Dito na kami sa hometown ng MC.
Ano ka na?
Saan ka nga ulit? Quezon Province, Siniloan?
Province. Real. Hindi.
Ay, hindi na.
Liabac Real Quezon.
Apakahaba.
Ayan.
Ay, ang sarap ni Tito.
Huli to na ano, ni Papa.
Wow.
Ayan. Uy, may ano tayo na.
May dessert agad.
May dessert na.
Wala kaming cake, Tito.
Kasi,
Ay, tuhuli daw ng papa niya yung hipon. Galing nga, no? Sa amin, binibili pa. Tito, pwede pala manghuli.
ano ba mga nandito?
Ano ba to?
Ay na tayo dun eh.
Saan ba tayo galing? Di ba dito?
Dito!
Hindi!
<laughs> Nalilito siya.
Ah!
Dito tayo galing oh.
Saan ba tayo bumaba? Dito kanina. Nalito kasi ako. Ikot-ikot ka kasi.
Ay,
So, tapos na kami kumain, nag-half bath na, nag-change outfit na kami. Sa MC CR pa. Hindi pa siya tapos. Nandito ako sa labas nila. Like, ang kalsada na yan. Kalsada na to. Highway na siya. Napaka-peaceful niya dito. Like, oh my God, di ako sanay. Sa amin kasi, tahimik na. Dito marami pa rin nadaang sasakyan. Ganyan, culture shock siya kasi hindi ako maganto sa amin, be. Tapos ang layo ng biyahe namin papunta. Pero pag pauwi, mga 4 or 3 sakay.
Ayan, may dumaan na naman. Kasi nga highway natin. Sabi ko nga di ako sanay kasi sa amin looban. Di talaga makakarinig. Ang saya. Ang tahimik ng family niya. But alam ko kung bakit ganun si MC kasi ganun din yung parents niya. Si MC, siya yung friend ko since first year actually. Siyempre, first year college kasi kami pandemic. Tapos, no second year lang kami. No second year lang kami nag-close. Kaya kami dalawa lang nung una. Kung saan nag-iba ako ng friend group, yun pala. Eh, charing. Anyways, bukas, ay itinerary namin or mamaya, konting oras na lang. 12:45 na na, ay 11:45 na ng umaga, ng gabi. Bukas, 4:30, pupunta kami sa birthday niya bukas. Birthday niya. Wala nga kaming cake, di kami nakabili. Sa dami naming nasakyan, baka di na kami makauwi kasi wala nang masakyan. Ayun. Saya naman yung biyahe. First time ko. So, para sa akin, masaya siya. Di siya nakakapagod. Energy pa nga ako eh. Nakakapagod lang yung may nakakapagod. Yung upo, nakaupo. Lahat, yung buong biyahe nakaupo lang. Tapos yung nasakyan namin bus, may CR. Di ko alam kung pwede mag-CR doon. Ewan ko kasi may ilaw eh. So, pwede mag-CR doon. Paakyat, pababa pa. Kasi kung galing kami dito, pababa pa. First time ko dito. Yung Quezon kasi last time, Quezon kabila siya. Ito naman kabila din, kaliwa ang side. Layo po nakita nyo sa Life 360. Ang layo dun sa ano. Yeah. So, bukas, let's see natin bukas ang mangyayari. Bukas kasi siya maghahanda sa birthday niya. Maaga na naman kami gigising. Oo, di ba gising? Tapos, ang lamig pa ng tubig. Nakakainis na gulat. Lamig! Sarado yung pores ko, te. Feeling ko nga magsasara na yan bukas anytime. Tagal ni MC. Akala ko di siya maliligo. Di ako makakonect ng wifi. Wala akong signal, guys. Zero signal. Legit. As in, zero. Kaya pa-vlog-vlog hanggang sa makabalik siya. Favorite outfit ko na to. Gusto niyo ba i-link ko below? <laughs> Charing. Wala na lang. Tapos bukas magpipicture kami sa dagat. Which is yun yung gusto ko, magdagat. Yee! Nakadalawang dagat na ako. Una yung binyag, di ko rin. Tapos ngayon, Sana marami pa, more ano, pagala pa. Yun lang naman gusto ko kasi graduate na. Gusto ko maranasan. Eh. Tatapos na rin siya. Kanina pa ako nag siya. Full outfit, be. Ganda ng Winnie the Pooh niya. Favorite ko pa naman yung si Winnie the Pooh. Sakla tayo. Cute. Match aesthetic.
Tomorrow.
Happy birthday! Birthday sa aking bestie. Na kami dagat. Ang oras na sabi, 4:30, 4:37 na. Gusto namin may sunrise. Wala nang sunrise yan. Naka-sunrise na. Pero maganda rin, no? Mag-picture tayo sa mga ano, mga araw talaga. Ang ganda pa ng mga araw ng 7. Yung first time ko sa Quezon Province. Ang pangit, di ko alam. First time ko mag-green, green, neon, neon green to eh. Ano to? Neon green or yellow? To dark green. Ewan ko ba? Halo-halo. Mukha pa akong tomboy. Ay, tayong dalawa pa pala. Sarap nito. Sarap. Tuma na. Di siya yung sa amin na nabibili sa likod. Di ko be.
Gawa pa ito nila ngayon.
Gawa nila. Lamig! Woo!
Titigil tayo, be.
Ah, titigil daw pala eh. Dito ba? Dito ba sinasabi mo? Eh, wala na yun.
One.
Ganda ng view.
One.
Wow! Oh! Ayun, tuwalya. Kaya nga eh.
Na, ang araw. Ang araw.
Kaya ako nagtanong.
Tapos kakainin din pagtapos.
Eh kasi, may trabaho. Busy sa sabi ko libre ko na nga siya eh. Bahala siya. Ayaw niya.
Ako.
Mga bata, kain muna.
Oy, kain na kayo. Sa ating final destination. Taray for the vlog ako. Yung ko ginagawa ni MC doon, mukhang
Imagine, may photo ba?
Sa bahay na lang kami magbabanlaw ni MC.
Ayan na, ayan na. Sasya na siya.
Buti na lang may piso wifi. Ay, di.
Kaya nga eh.
5 piso, 1 hour wifi per 1 hour.
5 piso per 1 hour. 5 pesos.
Uwi na kami. Punta pa kami, bibili pa kami ng cake mo, no? Saan nga ba? Sa REAL quezon.
Real. Real quezon. Oo.
Ilang minutes ang biyahe? Pag gano'n.
Mga 30?
Another ano ulit, no?
Oo.
Ah, baba pa baba.
Lalabas pa tayo eh. Tapos pupunta pa tayo doon. Lalabas pa tayo dito.
Ah, pero i-aano pa to, di ba? Ilalapag na daw or isahan na lang na ano?
Eh, sana diretso na tayo.
Ah.
Iikot lang tayo.
Tas magbibideo, okay, gahanda.
Para diretso na uwi.
Grabe, ang grande magpahanda ang mga pamilya nito. Tala sana isang araw okay na yan.
Minsan lang kasi eh. Minsan.
Ah, buti pa sila. Ang motto, minsan na lang.
Yes.
Dati pinag-uusapan lang namin na papapuntahin niya ako kasi siya, gusto niya talaga ako papuntahin. Tingnan niyo guys, look at the view. Tas bawat dito sa, pag lumabas dito sa, once lumabas dito, maraming nakapaskil na bawal talaga magkalat.
Ganda.
Kaya feeling ko nasunod talaga lahat kasi may multa eh.
Yes.
Siyempre.
Ganda.
Ayun yung tricycle na sasakyan na. Kasya kami lahat doon. Ilan kami doon sa tricycle, te?
4, 10.
Ilan doon? Kasya siya 10. Very province talaga. Pa, di naman ako sikat. Di pa ako sikat pa. Pag sumikat ako, di ba? Oh, wala nang camera. Wala nang camera. Wala nang camera, tingin ka na sa... <laughs> Using her cake for her birthday.
Ano yung problema mo?
Happy birthday, MC! Wala katapos ang birthday. Wala katapos ang birthday. Tingnan natin yung cake.
Wala ka tapos na happy birthday eh.
Ah, happy birthday mo! Wala na! Nandito pa yung kandila. <laughs> Ah, kaya.